Good morning. Good morning sa atin mga followers. <clears throat> Today ay maaga na ulit tayo magising dahil i-check natin yung ating ano, Black Mamba na service dito sa labas. Ang dami ah. Hmm? I-check natin kasi kagabi parang ano, parang naalog-alog ako eh, parang may diferensya kagabi. Ito pala yung aming e-bike ay ano lang to. Kami na magmi-maintenance nito eh. Ito yung akin oh. Napansin ko kagabi dito eh, parang nag-aalog-alog dito kagabi. Ilaw. Bearing siguro. Delikado nga guys to kasi yung tropa, muntik na dito kagabi yung tropa eh. Talagang hindi masyadong ano, hindi masyadong mahigpit yung mga mga pag-ano sa bolt kasi yung nag-assemble nga nito yung Taiwanese. Kaya dapat check na to lalo na itong likod. Gulat ka na, simplang ka na lang no. Kahapon eh, simplang tropa kahapon eh. <clears throat> Kape muna tayo guys. Dito sa Taiwan ay paiba-iba ng klima. Minsan uh, hindi gaano kalamig. Pero madalas talaga dito ano, malamig talaga. <clears throat> Hmm, ang dami oh. Sabay-sabay kami pumapasok eh. Nagkakarera sa daan eh. Puyat ako kagabi ah. And guys, pakipollow na lang ulit ng ating ano, Facebook. At tayo ay magiging pip, ano na, magkakaroon na tayo ng ano, fifteen K followers sa ating Facebook. Dumadami ng ating followers at unti-unti na rin dumadami yung ating ano, mga viewers. Ito yung ano natin dito sa Taiwan eh, para hindi tayo mabangot, hindi tayo ma-homesick. Kaya nga, sabay natin yun ng pagbablog natin dito na kahit walang kwenta. <laughs>